Nakakatuwa, bumalik na si Kim Chiu sa It's Showtime. Balik trabaho na ulit matapos ang ASAP England. Sa pagbabalik nito, nariyan agad si Meme para ibuking ang ilang nakita niya. Ganitong kaibigan ang masarap kasama. Matapang na ibinahagi ang mga nakikita. Na-miss ang pang-aasar ni Meme, lalo na sa Showtime. Maraming nakakapanood niyan, especially mga KimPau supporters na palaging abangers. Ito nga ang ilang komento. Wow! Ganyan ang gusto namin kay Meme. Ikinikwento agad mga nakikita sa England. Bukod sa mga performance nila roon, may mga sweet moments off-cam ang masarap malaman. Sabi nga eh, panay ang solo moments at picture taking. Sinulit ang bakasyon. Nawa na kahit anong pangbabatikos at paninira ng mga haters, hindi sila magbago ng pakikitungo sa isa't isa. Ayon pa sa isang komento, natatawa kami sa mga haters sa Showtime Live. Paano ba naman? Ang dami nilang say sa mga comment section. Matapos ibuking ni Meme na ang KimPau may mga lambingan. Dalawa sa ASAP England. Umuusok ang ilong nila sa inis habang kami happy na happy sa mga nakikita namin. Tanggapin na lang kasi na totoo ang pagmamahal ni Pao kay Kimi kaysa gumawa sila ng mga kung ano-ano na paninira laban sa kanila. Move on na lang. Ang saya-saya din na panigurado, hinatid na naman Josawa si Kimi sa It's Showtime.